Kamusta, kaibigan? Clarence TV here. Ngayong araw na ito ay tatalakayin natin ang paghahambing ng wika at komunikasyon. Ang pagkakaiba at ugnayan ng wika at komunikasyon. Ano nga ba ang papel ng wika sa proseso ng komunikasyon? Paano ba natin maihahambing ang dalawa? Ngunit bago ang lahat, alamin muna natin kung ano nga ba ang komunikasyon. Sa madaling salita, ang komunikasyon ay isang proseso ng pagpapalitan ng mga impormasyon ng mga tao. Ito ay maaaring gawin sa iba't ibang uri tulad ng berbal na komunikasyon at non-verbal na komunikasyon. Pag sinabi nating berbal na komunikasyon, ito ay maaari nating mahalimbawa ang pagsasalita sa publiko, pakikipag-usap sa telepono, at pag-awit. Samantala, ang non-verbal na komunikasyon ay tumutukoy sa kumpas ng kamay, ekspresyon ng muka, at body language. Ngayon, dumako naman tayo sa kung ano ang wika. Ang wika ay isang sistema ng mga simbolo at tuntunin na ginagamit para makabuo ng mga pangungusap at makapagpahayag ng mga ideya. Isa itong mahalagang parte ng komunikasyon. Ngayon, ang susunod ay ang paghahambing ng wika at komunikasyon. Ngayon, ihambing natin ang wika at komunikasyon. Ang wika ay isang kasangkapan ng komunikasyon. Samantalang ang komunikasyon ay mas malawak sapagkat ito ay hindi lamang limitado sa paggamit ng wika. Bagaman magkaiba, ang wika at komunikasyon ay hindi pwedeng paghiwalayin. Ang wika ang nagbibigay ng istruktura at kahulugan sa ating komunikasyon. Sa pamamagitan ng wika, nagiging mas malinaw at mas epektibo ang ating pakikipag-ugnayan. Ang pag-unawa sa pagkakaiba at ugnayan ng wika at komunikasyon ay nagbibigay daan sa atin upang mas maging mahusay na tagapagsalita at tagapagpakinig. At yan na muna ang lahat para sa video na ito. Kung may nais kang itanong at kung may nais kang ibahagi na kaalaman, ay huwag ka nang magdalawang isip at ibigay mo na yan sa comment section. At huwag niyo rin kalimutang mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa ating mga latest topic. Uulitin ko, salamat sa panonood, kaibigan, at sana meron kang natutunan.